Ay, ito nga lang, cellphone na lang, number na lang.
Sino? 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 Jam.
Kunin mo lang yung number niya, haba? Eh, bigay mo na yung ano. Eh, video na yan, okay na yan, video na yan. Tapos sabihin mo na, pipicturean ka daw, sabi niya ano.
Kaya ano si Manilay?
Naka-video na yan. Video mo na. Di, video na yan, bibidyoan mo siya.
Marunong naman ako eh.
Tapos sabi mo, paki-off lang, ano, jam, kasi pinicturean, picture, sabi niya picture daw.
Samahan mo ko. Saan ba? Samahan mo ko. Ikaw mag-video.
Huwag kang maingay.
Sige. Ako mag-video.
Huwag kang maingay dito, ha.
Ako mag-video. Ako na.
Ah, ganun ang paghawak, ganun. Sabi mo,
Okay na. Tara.
Nay, ito na po ang bigay ni Papa.
Wala nakatsinilan ka na ano ka.
Sama na po. Tara. Kasama na naman ako eh.
Hawakan mo naman yun.
Huwag ka na pumunta doon, huwag ka na pumunta.
Hindi, sino mahawak?
Yawa.
Paano to? Oo.
Eh, turuan mo muna ang pag-video.
Hindi, pag ginawakan ko yan, no, paano? Oo, ako ang hawak.
Yan, hawak yan. Ah, yan.
Kunin mo na yun.
Hawak mo ganito, hawak. Okay. Hindi ganyan, hawak ganito, ganito. Oh, yan, yan.
Yan, yan.
Yan, yan.
Tara.
Okay, ha? Okay, sabi mo, binibigay ni
Ay, naka-ano na yan, naka-play yan, naka-play.
tatay, ni tatay.
Huwag mo ako video, pati ako bibidyo mo.
Bibidyoan ka nga eh.
Hawakan mo to, hawakan mo to. Malalaglag yung chocolate eh.
Ano sasabihin mo?
Alam na, secret na yun. Sino ba, Gol? Ha? Sino ba? Sino ba, Gol? Ate Jam, huwag ka maingay. Sinong Jam? Ate Jam. Sa Ate Jam. Bilisan mo maglakad! Bagal mo maglakad eh. Baka kami dito, matapon yan! Wait lang! Yan, sa patay yan ah. Mauna ka na! Ang ina! Oh. Sa mo! Kahit sino. Bisa mo na, Gol! Sino bang Jam yun?
Baka ko na ako.
Oh! Ano natin? Putang na yan, yari ka. Bisa mo na, bisa mo na! Wait lang. Kita ka pa ni Kuya Boy eh. Bilis. Ba't ba ako bibidyo mo? Kasi kasama kayo ka magbibigay, bobo ka ba? Hindi. Saan ba, saan ba?
Ako magdala na ito eh.
Saan doon, saan doon?
Ayun lang oh.
Oh, bisa mo na.
Parang tanga rin ito. Wala ba akong gagawin?
<laughs> Sabi nga rin ni Kuya Boy, sabi ni Kuya Boy. Niligawan niya.
Ba't pati ako bibidyoan mo?
Tay, kasama ka nga eh.
Sila Biboy.
Di wala yan.
Patayo.
Bilisan mo na, bilisan mo na.
Hindi mo na alam mo. Ako pinapadala mo na ito eh. Parang kung wala rin TV. Ano?
Ako na, ako na!
Ayun naman, takbo. Takbo si Kupal.
Bilisan mo.
Uy, manliligaw ka par.
Kaya ka rin.
Kamote.
Bilisan mo! Kanino ba talaga yan?
Kaya ano? Nasugtan nga lang tayo eh.
Kanino ibibigay yan?
Daldal ka ng daldal eh.
Kanino nga ibibigay yan?
Tos na nga lang.
Bahala ka nga dyan, kanino ba ibibigay yan?
Ako na lang ito. Ang maganda ah. Ang ito.
<laughs>
Paano kita?
Di ka, sino ba ibibigay? Kanino ba, Gul?
Ta!
Bahala ka dyan, basta-basta.
Ay, hello! Dito na tayo sa tapat oh.
Sana?
Sabi mo.
Ikaw na.
Sa tapat lang natin, boklog.
Saan?
Boklog, di mo nakikita.
<laughs> Ano yun?
Ano ba dito?
Bilisan ba?
Sabi mo, sabi mo, ka lang.
Tawagin mo.
Anong pag po ako video, ang kita.
Oo.
Dati lang po.
Jam! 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 Jam!
Andito na kami. Yan na, yun yung bahay. Oh.
Parang hindi ka napansin. Jam!
Oh.
Kim? Teka lang, may sasabihin ako sa kanya.
Tsaka lang.
Huwag ka pa, wala kang
Ano na? Andyan na.
Nainggit ka, wala kang bulaklak.
Ayun na, malapit na siya bumaba.
Jam! Makain ka ba, Jam?
Hindi, wala yan, Gol.
Sandali lang. May bibigay ako sa'yo.
Baba ka muna. Baka gagamba yan ang ina mo ah. Ina mo pa yung gagamba. Hindi nga.
Dalaga eh.
Yan na!
Ganun siya, ganun siya.
Salamat for you. Ay, mag-thank you ka naman! Thank you. Humarap ka naman ng konti. Uy! Thank you. Hala, gago, baby. Uy, naka-ano.